Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bali kung makikita nyo, isa nasa second floor na po tayo. Ayan, so akit tayo ito mga, mga master. So bali last time isa nagbuhos tayo rito ng ano, uh, slab para sa ating uh, ground floor. So okay na. Uh, kanina sobrang ulan. So signal number two kanina rito sa Batangas. Ngayon na tumila na. Ay si Foreman, machong macho ano. <laughs> Oh, wala na, namamahit na. So, balik kayo, isang ginawa natin dito isa ano, uh, nagbus, nagporma tayo rito ng mga poste. Eh, makikita tatlo yung uh, pinorma dito kanina. Then uh, sabay uh, buhos na rin. Ayan, mga master. So, bali continuation lang tayo rito ng ano, uh, C H B layering hanggang bukas, mga master. So, yung mga poste natin kompleto na naman yung mga ano to, mga stair up. Ayan, so ginagawa ko naman. Isa nagbubuo tayo ng stair up dito para naman sa magiging uh, beam natin sa taas. Ayan. So, lapit-lapit na. Ulit. So, magbubuhos na naman tayo ng beam. Ayan, so, ito yung uh, magiging uh, bintana natin. So, dito sa harapan, isa meron din tayong uh, bintana na isa. Then, dito sa terrace natin. So, ito yung magiging terrace natin. So, malaki yung uh, magiging terrace ni boss. Bali dito isa, ano, tubular na lang yung magiging grills natin dito. Okay, so, kasintatahan na lang muna bukas. Ayan, so, sana gumanda na ang panahon dito. So napakaulan kasi rito mga master.
Ito yung nilalamig yan.
So yun, ah, bali nilalamig na tayo. Pati itong mga kasamahan natin dito. Ayan. Okay, ah, bali nga dito lang muna. Salamat po.